Mahilig ba kayong magbasa ng libro? Kung gayon, tiyak na matutuwa kayo sa kwento natin ngayon, ang librong lumilipad. Kaarawan ni Popoy at tuwang-tuwa siya dahil kay raming regalo ang natanggap niya. Mayroon pa siyang natanggap na mga laruan. Pero may isang regalo na talagang pinakahihintay ni Popoy. Yun ay ang galing sa kanyang ninang.
Sana magandang laruan ang iregalo sa akin ng ninang ko. Ninang, ninang!
Masayang salubong ni Popoy. Maligayang kaarawan, Popoy! Binati naman siya ni Ninang. Ngumiti si Popoy sa kanyang ninang, ngunit hindi siya masyadong masaya sa regalong natanggap niya. Dinala ni Popoy ang libro sa silid. Inihagis ito kasama ng iba pang laruan.
Aray ko, aray ko!
May narinig na boses si Popoy.
Sino kaya yung umaray? Wala naman akong kasama sa silid.
Takang-taka si Popoy. Kinagabihan nang matulog si Popoy, bigla na lamang bumukas ang pinto ng kanyang silid at pumasok sa pintuan ang librong regalo sa kanya.
Bakit ka nandito? Paano ka nakapasok dito?
Tanong ni Popoy.
Gusto kitang maging kaibigan, Popoy. Kahit hindi ako laruan, malilibang ka rin sa akin. Madadala kita sa iba't ibang lugar. Maipakikilala sa iba't ibang tao.
Sabi ng libro. Hindi makapaniwala si Popoy.
Talaga? Madadala mo ako sa iba't ibang lugar? Sumakay ka lang sa akin at lilipad tayo.
Anyaya ng libro. At ganoon nga ang ginawa ni Popoy. Mataas na mataas ang lipad nila. Mabilis na mabilis. Nanlalaki ang mga mata ni Popoy sa tuwa.
Ang sarap palang maglakbay kasama ng libro. Mahiwagang libro, pumunta naman tayo sa ibang lupain, oh.
Oo ba? Payag naman agad si libro. At inilipad siya ng mahiwagang libro sa ibang lupain. Nakarating si Popoy at ang libro sa Banawe. Nakita niya ang mga palay na nakatanim sa bundok na parang hagdan.
Ang ganda ng pook na ito. Maglakbay pa tayo, mahiwagang libro.
Manghang-mangha si Popoy. Marami pang lugar ang pinuntahan ni Popoy at ng mahiwagang libro. Maraming tao ang nakilala niya.
Mahiwagang libro, hinding-hindi na kita itatapon o pababayaan.
Sabi ni Popoy sa libro. Bigla na lang, naramdaman ni Popoy na para siyang nahuhulog. At nang magising siya, nandun pa naman siya sa kama niya.
Ay, hindi pala totoong nakalilipad ang libro ko.
Ikinuwento niya sa ina ang nangyari.
Sayang, nanay. Panaginip lang po pala yon,
sabi ni Popoy. Pero talagang madadala ka ng libro sa iba't ibang lugar, Popoy.
Ibig mong sabihin, nanay, talagang makakalipad ang libro?
Hindi, anak. Pero kung magbabasa ka ng libro, marami kang malalaman tungkol sa iba't ibang lugar. Marami kang makikilalang mga tao. Kinuha ni Popoy ang libro. Nagulat na lang siya nang makita sa mga pahina nito ang mga lugar at taong nakita niya sa paglalakbay niya. Masayang binasa ni Popoy ang libro. Tinawag pa niya ang kanyang mga kalaro para mabasa nila ang mga kwento dito. Lahat sila ay natuwa. Mula noon, inalagaan ng mabuti ni Popoy ang kanyang libro. At alam nyo, tuwing kaarawan ni Popoy ay laging libro na ang kanyang hinihiling na regalo. At siya nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa susunod, mga bata, paalam!